Alright guys, so nag-iingay na sila. Kaso ibababa ko pa yung ano, pagkain nila. Baba sa tricycle pababa dito sa farm, yung kanilang feeds. Sila oh. Ayan. <laughs> So hintay-hintay lang guys. So may pahirapan na naman tong atin kasi tignan nyo, galing dito sa ah, galing sa taas pababa dito. So ang tarik pa naman. So ganyan ang ginagawa natin every time na nakakabili tayo ng pagkain ng baboy. Guys, may dala na rin akong sako. Unahin natin ang grower pellet. Unahin natin yung pagkain ng biik. Parang uulan, no? Sana nga umulan para mabawasan yung sobrang init. Paliliguan ko rin yun guys yung mga biik. Actually lahat pati na eh, kasi sobrang init nga. Hindi ko kasi guys kayang buhatin ito, ano, isang sako, fifty kilos. Pababa, ma nakaka nakakatakot baka madulas ako. Ayun guys, uh, madulas lang ngayon dito dahil parang mga buhangin na ano dito lupa, you know. Diba? Madulas. <clears throat> Na mahirap dito guys. Hopefully, pag gumaganda na ang kita natin sa YouTube, ayan, papaayos natin yung daan dito. Ay. Ah, meron pang dalawa doon. Hindi lang, last na lang. Ah, eto na, dali lang. Ay! Alright. Ah, hindi mo tayong tubig.
Alright guys, so this is the second day of my vlogs. No, so ayun, ah, uh, hindi ko na kasi tapos yung video kahapon. Ayan, dahil nga napagod ako dahil tanghali, tapos may nilakad pa ako. Ano, so ano kasi medyo nilinisan ko yung kulungan nila kahapon, tapos sobrang init, tapos diba nagbuhat pa ako ng ano ng mga feeds. Ayan, so ngayon, next day ngayon, do kahapon kasi ng hapon din ako nakapag-vlog. Ano? Ayan sila oh. Okay. So papakainin naman natin sila ulit ngayon guys. So, syempre, unahin natin ulit yung mga biik kasi biik yung pinakamaingay pakainin. Sigaw sila ng sigaw. Ano? Let's go! Alright guys, so kakatapos ko lang pakainin yung mga alaga nating baboy. Ayan, so mamaya hapon bibigyan natin ng Apralite itong mga biik. So medyo nagtamlay silang kumain ngayon. Ano? So yun na naman, dapat napapansin natin agad yung mga yun sa mga alaga nating baboy. Especially pag biik kasi sensitive talaga mga biik. Though hindi pa naman ganun kahina yung biik natin sa pagkain nila. No, pero syempre, pag nakita natin ganyan, hindi nila naubos yung normal na na binibigyan natin pakain sa kanila, ma-aware tayo agad. So ayan. Ewan ko lang kung napadami yung bigay ko or what, no? So pero bibigyan natin sila ng Apralite mamaya para pampaganang kumain. At saka syempre, pampalakas din nila yon. Pero syempre binigyan ko na nga ng ano, ng antibiotic yung ano, <laughs> yung yung pagkain nila, yung dahon ng bayabas lang naman. Ayan, baka mabilis sila nabusog or naparami yung tubig ko. Kasi wet feeding kasi itong mga alaga kong baboy guys. Lahat sila, ayan sila oh. Ito naman sila, ito si ano, si Lenny tsaka si Sarah Pig natin. Hindi ko pa sila gaanong pinapakain ng madami. Ano? So konti-konti lang. Yung isang kilo ko, hati na silang ano, dalawa doon. Kasi nga hindi pa natin sure kung talagang positive na sila sa kanilang pagbubuntis. Ano? So ang medyo pinapataba ko lang ngayon kasi nagpaplano ko na baka itong si Clarita ang aking katayin. Ayan, so ito medyo dinadagdagan ko ng pakain. And ito naman si City Pig, normal pa rin ang pakain ko sa kanya. Nga hindi ko din dinadamihan masyado kasi nga hindi pa siya naglalandi. Tagal kasi maglandi nito guys. Tapos, apakano, baka parang ano siya, silent hitter. Oh, hindi pa naglalandi talaga eh. Ano? So, ayan yung mga gagawin natin sa mga susunod. Matagal talaga maglandi itong sana sa city. Hindi ko alam ba't ganyan yan. Ayan. So, update ko na lang kayo ulit mamaya guys. Let's go!
Alright guys, today is another day dito sa Mahalta Farm. Ayan, so kakatapos ko lang silang pakainin guys. Ano? Ayan, so Ito sila.
Malaki ng ating biik.
Guys. <laughs> Ayan o. <laughs>
Ah, di ba?
So, ayun. Update lang. Ayan. And by the way pala guys, no, uh, pupunta tayo ng Manila ngayon and iiwanan ko muna kay Papa itong mga alaga nating baboy. And update naman dito sa mga biik natin. As of today, ano, actually, ano, uh, magto twenty-one days na sila this uh, May five. Ano? And so far, hindi naman sila nagpapakita na naglalandi sila. Kasi guys, yung baboy guys, para ma, ma, ano natin, ma-identify natin kung talagang buntis siya one hundred percent, uh, ano yan, after twenty-one days. Pero para ma-sure natin, uh, dalawang cycle. So, bali forty-two days.
Ano, yun ang ginagawa ko
sa mga alaga kong baboy. Pero ginagawa ko forty-five days, ano, para ma-ano ko talaga kung talagang positive na nagbuntis yung mga alaga nating baboy. So, ayan sila. Ah, di ba? And for now, syempre, ipapakita ko sa inyo. Ayan.
Yung mga di ba sa
sobrang init ngayon guys, yung mga halaman nagtutuyo. So, ang ginawa ko guys sa uh, Madre de Agua, lagi ko na siya dinidiligan ngayon. Ayan.
So, medyo gumaganda na rin yung mga dahon niya
ngayon guys. Ayan oh.
Uh, mamaya, papakita ko sa
B-roll kung gaano kaganda. Tapos, pati yung mga ibang pananim dito. Ayan.
Punta nga ako dito sa
isang ano guys eh, sa isang ano yan, uh, rambutan brand. Ang liit-liit pa, ang liit-liit pa pero may mga bulaklak na. Hindi ko alam kung mamumunga na. <laughs> Ayan. Tapos ito rin guys si Clarita. Ayan, hindi ko, na papa-A I.
hindi ko pa siya na ano,
Ako lang din ulit yung mag-A I niyan. Tapos ito si
City Pig guys. Napakahirap talaga
maglandi nitong baboy na to. No, so yun ang napansin ko talaga sa baboy na yan. Ayan. So for today's vlog guys, ano, ayan, na short update ulit sa ating mga alagang baboy dito sa Mahalta Farm.